Dai na sunerte pang mabuhay ang 42 anyos na si Joseph Esperansante matapos na pagbabadilon kang dai pa nabibistong kagibo sa laog mismo kang harong kaini sa Purok Iraya, Barangay Union, Gubat, Sorsogon, pasado alas 4 kasudmang maagahon, Disyembre 17. Sa impormasyon, mantang nasa laog kang harong ang biktima kaiba ang esposa kaini, inapod ini kan suspek na nasa luwas kang harong, alagad kan bubukasan na kaini ang pintuan, pinagbabadil na ini kan suspek. Tama ning bala sa maniba-ibang parte kan hawak ang sinapo kan biktima, na naging rason sa saiyang tolos na pagkagadan. Marikas naman na duminulag ang kagibo matapos ang pambabadil.
Nag-atender kan saiyang live-in partner na magkakaigwa ngani ki serbisyohan para sa cosmetic, kung may kasalon siguro. Apod duman sa saindang kuyan, pintuan, tigapod ang pangaran niya na Otep. Asin pagbukas niya kang kuyan, kang pinto, duman na siya binadil tabi kang dai pa namidbida na suspitsado.
Padagos naman ang pinagigibong imbestigasyon kan PNP sa pangyayari. Sa parehong banwaan, gadan man ang sarong lalaki kan pagbabadilon sa Barangay Manapaw, poko mas o menos alas 11:45 nin banggi kan nakalihis na semana, Disyembre 14. Binisto ang biktima na si Romel Hapa, 27 anyos, residente kan nasambit na barangay. Asin napag-araman na dating miyembro kan CTG na suminuko sa otoridad ngunyan na taon. Sigon kay Police Staff Sergeant Virgil Espinar, an investigator kan Gubat PNP, mantang nagkakaturog ang biktima sa saindang harong, kan basang na sana ining pagbabadilon, tama ning bala sa payo ang sinapo kan biktima. Na-recover naman sa crime scene ang duwang basyo ning bala kan M16 rifle. Dugang pa ni Espinar, nagluluwas sa saindang imbestigasyon na ang dating kagrupo man sana kaning CTG ang nasa likod kan pambabadil.
Sa laog kan harong, ta ang aki, ang asawa kaini, bagong pangaki lang, nakaluwas lang sa ospital, kaya yaon, ini duman na biktima, kaya nag-assist sa asawa niya. Kaiping niya, so aking aki na bago namundag, tapos sa tunga ninda na duwa mag-agom so aki. Tapos ining biktima, pinalusot lang sa bintana, so badil kang nagbadil, binadil siya. Sa payo man sana ang tama kanya, saro lang.
Mientras tanto, dai man pighahali kan otoridad na pwede ser na konektado asin saro sana ang nasa likod kan magkasuhay na pambabadil sa saindang banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.